Hello mga ka-farmers, welcome back sa ating Gintong Palad Channel. Nasa bukid tayo mga ka-farmers. <clears throat> So nakikita niyo mga ka-farmers, tapos na tayo magpa-rotovator sa ating area. Hindi, hindi na natin na-vlog yung pagka, pag-harvest natin dahil sobrang dismayado tayo sa nakuha sa area natin. Talagang nasira ng black bug yung ating area. Sa kasabay ng daga, sinaranta ng daga. Ang siste kasi mga ka-farmers, nung kasagsagan ng pag-start ng pagbunga, bumaba yung black bug na masyadong makapal. Hindi na natin napuwersa ng pamatay insekto, no? Kaya ayun, ah, tuluyan nang nasira yung ating palay. Yung mga ka-farmers, ah, pitong sako lang nakuha sa ating area dito. Halos yo, halos yung palay natin nasunog sa sobrang pag pagsira ng black bug. So hindi tayo mawawala ng pag-asa mga ka-farmers. Ito, patuloy pa rin tayo sa ating bukid para makabawi tayo. Humig, humigit kumulang ah, pitong libo yung kapital natin dito. So yun, uh, babawi tayo ngayon. Kaya ito, itong mga pilapil natin, ito ngayon ang tirahin natin, ayusin natin. Uh, dapat malinis yan para hindi pamugaran ng mga insekto. At saka yung daga, patuloy pa rin nandyan dito sa mga puno ng mangga, ah, puno ng ah, niyog, nag-standby. Pag makita nila yung may palay na dito, bumaba. Ito sa katabi natin mga ka-farmers, ating director, maganda yung sa kanya. Nakapuwersa siya ng ah, black bug. Tsaka naglagay rin siya ng mga pamuksa sa daga. Yan, maganda yung tubo ng palay niya. So yan, ito lang natira sa dito na area. Hindi tayo makakapagsabay-sabay mag uh, tanim ng magsabog palay mga ka-farmers dahil doon sa unang nangyari sa atin dito nung unang sumalanta yung daga na makapal dito, yung paglalim ng tubig dyan sa unahan natin. Kaya ito, ngayon di makasabay-sabay itong mga area dito. Kaya yung mga daga naglulungga pa rin. Pag na harvest na yung palay, lilipat na naman sila dito. Kaya ito, hindi, hindi makakasabay-sabay yung mga area natin dito na sinasabugan ng palay. So kaya ngayon mga ka-farmers, no, patuloy pa rin tayo. Uh, ito ang trabaho natin dito, no, para makabawi. Uh, umaasa tayo na makakabawi rin tayo dito sa ating area. So yun, uh, magpa magpipilapil tayo, mag-ispa tayo ng pilapil. Yung director natin wala dito. Kahapon natin ito pinarotobator. Pagkatapos niyan is uh, pagulungan natin ng ating kuliglig. Kaya uh, iaayos muna natin yung ating mga pilapil, saka tayo magpagulong. So yung director natin walang absent, no? Hindi na tinadatnan dito. So yun, no, nag, yung sa bandang area ng ating kasamahan, yun, nagpa-rotovator na rin sila nandun. So yun naman po, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating Gintong Palad Channel. Maraming salamat sa inyong lahat mga ka-farmers. Isang mapayapang araw.